Igan, ngayong Love Month, hindi lang sa special someone nyo pwedeng ipadama yung inyong pagmamahal. Pwede rin i-share yan, yung love na yan sa inyong kapwa sa pamamagitan po ng pagdodonate ng dugo.
Yes, that's a great thing to do. Ang gandang regalo niyan dahil sa bawat blood donation, parang sumasagip na rin po kayo ng buhay.
Ayan. Kaya naman this morning, dito, V-Day, no?
Yes!
V as in blood. Ayan.
<laughs>
<laughs> Blood donation tayo dito sa UH Clinic.
UH Clinic!
Ang mga tanong nyo tungkol sa pagdodonate ng dugo, may mga agam-agam kasi iba eh. Sasagutin ni Dr. Gwendolyn Pang, Secretary General Philippine Red Cross. Good morning, Ma'am Gwen!
Hi, Doc! Good morning!
Good morning at good morning sa inyong lahat and advance Happy Valentine's!
Advance!
Yes!
Doc, una sa lahat, ano ba benefits pag nag-donate ka ng dugo? Yan.
Nako, madaming benefit po ang pagbibigay ng dugo. Number one, maganda po yan sa mga pasyenteng nangailangan ng dugo, no?
Aha.
Nakapagaling, no? At nakakasagip tayo ng buhay.
Of course.
And then, syempre, ang mga nangailangan ng dugo, tulad ng mga sumasailalim sa operasyon, yung mga may dengue, yan po yung mga may blood disorders, tulad ng mga leukemia, hemophilia, anemia.
Aha. Oo.
Tapos, meron din po tayong mga pasyente na tuloy-tuloy yung pangailangan ng dugo, tulad ng mga dialysis patients,
Opo.
Yes.
no? Tsaka, syempre, yung mga naaksidente at na-trauma, kailangan ng dugo din. So, pero, sa mga nagbibigay ng dugo, sa donor, may benefit din po yan.
Sa donor, oh.
Ang benefit po sa ating mga donor ay, number one, syempre, kung bago yung dugong, nakapagbigay ka ng dugo, automatically, yung bone marrow natin, nag-generate ng new red blood cells sa katawan.
Aha. Ah, talaga? I did not know that.
Yes, so kung new red blood cell ang umiikot, ang dumadaloy sa katawan mo, sa dugo mo, sa bloodstream mo, ibig sabihin mas maganda yung magiging kondisyon ng iyong katawan,
Wow.
Yes.
no?
Wow.
Ayon nga sa American Journal of Epidemiology at saka ng National Journal of Cancer Institute, ang pagbibigay ng dugo ay nakapabuti sa ating kalusugan. So, naiiwasan ang heart disease, lalong-lalo sa mga lalaki, ha?
Oh, wow.
Kasi walang kabuwanan mga lalaki, walang regla, no?
Oo. Yes.
So, hindi nawawala ng iron. Pag too much iron, hindi maganda. Nagdudulot po to ng heart ailment, no, or heart problem. At saka, nakakaiwas din ng cancer daw, ayon sa mga
Ah.
Oh, that's a good one.
study na yon.
So, dalawa pala ang benefit niya, hindi lang sa binibigay niyo, kundi kayo rin ang nagbibigay.
So sa mga
Yes.
Ang laking benefits.
lalaking walang regla, mag-donate na kayo. Oh.
<laughs> At saka yung feeling of fulfillment, nakatulong ka.
Yes, nakatulong
Tama.
Naku, yun po yung isa sa masarap na pakiramdam.
ka. Can you imagine you are saving a life?
Oo.
Yun na yun, di ba?
Yes.
Yes.
Pero meron tayo itong live na nagdodonate ng dugo. Ito, katabi ko siya. Pwede niyo bang i-explain sa amin yung proseso ng pagdodonate ng dugo?
Yes. Yes. So, ngayon,
Hindi masakit. Para hindi matakot yung...
Oo, yung mga takot sa needles.
<laughs> hindi naman masakit ang pagbibigay ng dugo.
Wala.
May mararamdaman tayo.
May kurot lang.
May kurot.
Konting kurot lang. Oo.
Oo, kasi mga galing yung ating mga bleeders, no? Ang ating mga doktor, eh, sharpshooter sila. At saka ang ginagamit nating mga
Sanay na sanay.
Magaan ang kamay.
Oo.
supply ay talagang dekalidad. So yung needle natin ay very sharp. So pag yan itinusok, tuloy-tuloy.
So nakita natin ngayon, nag-donate na ng dugo.
Dok, ano yung tinitimbang? Dugo yun?
Yes, mixer po yan para to make sure na hindi ang dugo nagka-clot.
Ah, oo. Ah, mixer.
Ah.
Okay.
Tapos, yan din ay tinitimbang din yan para sure tayo tama yung volume ng dugo na kukuha natin.
Hindi kulang, hindi labis kulang, oo.
So yan, around 500 to 600 grams po ang ating kinukuha. At saka minimix po natin yan, mga 10 to 15 minutes tapos na po ang blood donation. So madali lang.
Ah, 10 to 15 minutes lang pala.
Yes. So bago po niyan, sasailalim muna sa pagtitimbang. Dapat wasto ang timbang.
Okay. Yun nga, eh, pagdating po sa timbang, so may requirement ba para makapag-donate ka ng dugo?
Yes. Ang timbang po natin, kailangan po ay nasa 50 kilograms at least, no? Or 110 pounds.
Okay. Okay.
Oo.
Oh.
Pag puyat ka, pwede ka ba mag-donate?
Oo.
Ah, hindi po pwede.
Hindi pwede.
Kailangan may wastong
Bawal tayo eh.
Oo.
<laughs> Lagi puyat.
<laughs> oras po yung ano no, na-meet mong pagtutulog. Kailangan at least 5 hours ang
Ito yung iba, kaya lang
Ah.
pagtutulog.
may mga tato. Pwede ba mag-donate?
Oo nga.
Pwede mag-donate yung mga nakatato after 1 year na.
1 year na.
Yes, may temporary yes, no.
Ah, so pag freshly tattooed, no.
So after 1 year.
Kasi maaari tayong makapagpasalin, no, ng mga infection.
Aha.
So, yung mga may skin piercing, yung mga nasumailalim ng major operation.
1 year.
So, 1 year, mga
Yes.
Oo.
nanganak, no, 1 year yan.
May diabetes, pwede ba?
Pwede mag-donate yung mga may diabetes.
Ah, pwede na?
Yes,
Ba, dati hindi kasi...
Talaga?
provided
Oo.
Oh.
kontrolado yung kanilang ano diabetic, no?
Ah.
Diabetes at saka po ano hindi pa po nagte-take ng insulin. So pwede
Ay,
Ah.
magbigay ng
Hindi ka na
hindi na ako.
dugo.
pwede.
Oo.
Oh, pangarap ko pa naman maging galloner.
Pero
<laughs> Pwede.
Doc, kapag nag-donate ng dugo ngayon, kailan po ulit pwedeng mag-donate?
Pwede.
Yes.
Ano yung cycle niya?
So, pwede tayo mag-donate ng dugo 3 to 4 times a year. So, after 3 months, yung ginagawa natin ngayon, after 3 months, they can donate blood na.
Oh, wow!
Kasi nakapag-generate na ng, nare-replenish
Okay.
Bago, oo.
na yung dugo sa
Dugo natin.
So every
katawan, no? New red blood cell.
Okay.
quarter pala of the year, 4 times a
Yes.
Ito, yung mga kapuso natin online, may mga tanong din, Doc?
year. Oo, ito yung tanong ni Romeo Tosmar, pwede raw po ba mag-donate ng dugo kahit high blood?
Yeah. Pwede, provided yung kanilang ano blood pressure on the day of donation ay controlled, no? At saka kahit naka-medication, kahit merong maintenance medication, pwede pa rin magbigay ng dugo basta controlled ang ating hypertension.
Okay.
Ayun.
Ayan. So yun, save a life, guys.
Ako.
Save a life, donate blood. Maraming salamat, Dr.
Thank you.
Gwendolyn Pang.
So, opo, 29 years na po tayo ha na magpartner ang GMA Kapuso Foundation at ang Philippine Red Cross sa ating Sagip Dugtong Buhay Bloodletting Project, no?
Aha.
Ito po ay sinimulan ni Tita Mel Tiangco.
Yes.
Then ngayon po tinutuloy po ni Miss Ricky Escudero Katibog, no?
Yung birthday niya.
Aha.
Oo.
So inanyayahan po natin ang lahat ng ating mga viewers na magkita-kita po tayo sa Sabado, February 15 sa Ever Malls, Commonwealth, Quezon City, mula 6 in the morning hanggang 6 in the afternoon po ang ating blood drive.
Ayan. O, kita-kita tayo dun.
Yan. Go and donate.
Mag-donate po kayo ng dugo, mga kapuso. At proyekto po yan ng Kapuso Foundation. Katuwang, siyempre, ang Philippine Red Cross.
Ang iba pang usapin pangkalusugan, ikukonsulta natin yan dito sa UH Clinic. Mang Gwen, salamat!
Clinic. Thank you, Doc
Salamat!
Babalik ang Unang Hirit!
Gwen. Thank you. At thank you, donor. Hala, 15 minutes ka pa dyan. 15 minutes.
<laughs>